Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Kuya, wag niyo akong pamimigay ah. Wag niyo akong pamimigay. <laughs> Yung iba po kasing jeep na pinamimigay na pag isa na lang eh.
Ah, oo nga naman.
<laughs>
<laughs> Inunahan na eh. Yung may kaklase kang baliw. Tarantado. <laughs>
No, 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 no.
Sa barkada, di mawawalang kalokohan.
Bahala ka sa buhay mo.
Ah, balik nga. Loko-loko. Lingaway. Di ba lang tinamaan?
Long, si Maymay ba yan, Long?
Oo nga no, May! Ano yung donut mo?
Nagkakaroon natin.
Agis!
Mapagbigay ah.
Thank you, May!
Tignan mo nga, Long, kung may laman, Long.
Gago, lagas na.
May laman nga.
Ang ina, busog na naman ang baboy.
Kailangan mo magtrabaho pero nahiya ka. <laughs> Mapipilitan lang.
Ayo, ayo. Tawag kape, be. Mo yung kape?
Uy, paghulat, dili na imo ay pagdali.
Kinabayan lang. Ha, inulit pa nga.
Hello?
Last tama din ni Kuya.
Iyo, ikaw ba yung katipan ng anak ko? Ay, opo, tita. Magandang gabi po. Aba, mabait na bata, magalang. Iyo, gusto kita. Eh, sorry po, tita. Loyal po ako sa anak mo.
Pelan-pelan nih, kan?
Uy! <laughs> Parang dragon. Umusok talaga eh. Ginawang nest ng uwak yung mga hanger. Nasaan ba? Nakapag-ipon nga. Ang dami. <laughs> Wala ka. Wala ka.
Ate, nakita ko yung langit mo.
Langit ah.
Makulimlim.
<laughs> Humiwalay yung kaluluwa ni Kuya. Nagkuwag bak, oy. Ah. Pare-pareho. Okay lang. Lahat naman sila. <laughs> Ah. Pati si Sir. Hindi nakaligtas.
Ginagawa mo.
Huwag mong subukan.
Ano binabalak mong gawin?
Masisira ang buhay mo.
Ako? Kumapit. Ang problema ni Kuya. Ay, nako. Huwag mong pilitin. Ayaw nga. Yay! Ah. Arawan na ata to ha. Hindi pakyawan.
Abi!
Oh my God. Ed Sheeran is in my car.
Talaga.
I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne.
Alaka. Wow. Gumanda.
I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne.
<laughs> Kamatis kasi yan eh. Mansanas yun sa kay ate. <laughs> Yung pagkakaiba. Layo naman na narating ni ate.
Ang sabihin mo, duwag ka lang. Hindi ka lang insecure, duwag.
Oo na! Duwag na kung duwag!
Talaga, dahil kung mahal mo ko, dapat ipaglaban mo.
Bakit? Sino ba kaaway mo?
Gusto mo ba kumita ng pera?
Siyempre.
Ano pang hinihintay mo? Magtrabaho ka!
<laughs> Oo nga no. <laughs> Bah, ligtas na sa baha ito ah. Galing naman ni tatay. <laughs> Dali. Dami ah. Okay. Ano naman dyan? Na, sobrang init. Ano yun? <clears throat>